Hello guys, another vlog na na naman. Kaninang umaga pala, bumili ng yelo yung ninang ko. Ayan, nakita niya parang medyo sinisipon ako. Tapos umuwi siya sa kanila. Tapos pagbalik niya, ayan, may dala na siyang prutas. Pinabigay daw niya sa akin. Ayan nga pala yung almusal namin guys, gulay. So ngayon magkakape na ako. Hindi muna ako nag-almusal, mamaya na lang. Kasi magkakape muna ako. Eh sakto, aayusin ko na yung motor dahil papagawa ko na. Sakto, ito na pala yung mekaniko ko, si Senti Works. Galing siya ng Bantog doon sa girlfriend niya. Doon kasi siya natutulog. Kaya yan, kakadating lang niya. Yan, sabi ko, gawin na niya yung motor ko. Tapos ito, tumambay na ako dito sa kanila, sa shop nila. Ayan lang yung bahay namin guys. Tapos ito yung kuya ko, yung pangalawang panganay namin. Ginagawa naman niya yung van. Hindi ko alam kung ano yung... Ayan nga pala, sabi ko gawin na niya. Tapos yan naman yung pamangkin kong isa din, kapatid ni Senti, si Eugene. Tapos eto, bumalik ako ng bahay. Kinuha ko nga pala yung mga papapalit kong pyesa sa motor. Tapos yun, yung kapatid ko nagluluto, kaya nasagi siya sa vlog. <laughs> Sa eto nga, bibigay ko na sa kanya tong ano ko. Ayan, habang nagkakape ako, inaayos ko yung mga papapalit ko. Ayan, yung bushing, papapalit ko. Tapos ito yung spark plug. Tapos ito yung clutch bell. Ayan. Papapalit ko lahat yan. Siyempre, inipon ko yung mga yan. Tapos ito nga pala si Chimbeng. Shoutout sa'yo, Chimbeng. <laughs> Ito nga pala si Justin. Ayan, barkada ni kuya ko. Tinigna, tinitignan lang niya yung ano, ginagawa ni kuya ko. Kung di ko alam anong sira ng sasakyan niya. Pero siguro ina-upgrade niya to. Medyo paputol-putol yung voice over ko kasi nga yung pamangkin ko, ito pasok ng pasok sa kwarto, <laughs> nagugulat pa siya eh. Kaya yan, nai-stop-stop tuloy. Tapos dito tinitignan na nung, tinitignan na ng pamangkin ko yung pinapaayos ko. Ito nga pala yung, yung shock. <laughs> Masyado siyang mababa. So, hindi na siya nagbabounce pagka may mga ano, mga saldak, ganyan. Tapos ito, tinatawanan nila tong front fender ko kasi ito <laughs> gumagalaw siya. Sabi ko, plastic kasi yan. Sabi ko, oh, hindi ko alam saan ako makakabili ng original. Tapos dito, yan, kinalag-kalag na niya. Mabilis lang naman yan, guys. Dito, guys, nakalag na niya. Ayan. Hihintayin ko na lang kung paano, paano na ito matatapos. Ito, guys, tinatanggal na niya yung ano, yung front shock ng motor. Ayan, tinignan ko, medyo marami na siyang mga oil. Medyo malapit nang masira or di ko alam kung sira na to. Pero magagamit pa naman. Tapos dito, tinignan ko tong ano, yung caliper. May cover siya kaya medyo sariwa pa naman to. Hindi pa naman, kahit di pa ipapalit.
Dito guys, hindi ko alam kung ano yung ginagawa niya, kaya hindi ko alam yung sasabihin ko dito. Basta ginanon-ganon niya. Tapos dito kinuhanan ko na rin pala yung kapatid ko, naglalaba siya. Dito chinecheck ko yung brake pad ko kung goods pa. All goods pa naman, pwede pa naman to. Medyo luma lang, luma nga lang yung itsura kasi syempre araw-araw ba naman magamit. Tapos dito guys, sinasalpak na niya yung front pen, front, ano, front shock. Dito guys, yung gulong ko madalas matusok ng ano, yung stapler, laging ganun. Kaya bigla, bigla lang siyang lumalambot nang hindi ko alam. Tapos ito yung rear shock ko, napalitan ko na rin yan. So hindi na siya malikot. Ang cute-cute naman ng ibon na to. Yung kalapati, sino, sino yung mahilig kalapati dyan? Ito sa inyo na, <laughs> hindi ko alam kung kanino yan. Tapos dito guys, umuwi ako kumain, tapos bumalik ulit ako. Sinisipon pa nga ako dyan. Tapos ito may mga dumating na mga customer ni Senti, may pinapagawa rin. Ito nga pala yung shop ng kapatid ko, Team A B D Works. Ito rin yung mga trophy na nakuha nila dun sa pagda-drag race nila. Siya kasi yung gumagawa ng mga motor. Tapos dito guys, may mga dumating na naman na nagpapagawa. Dito naman natapos na ni Senti. Ito, tinatry na niya. Ayan, tinatry, tinatry na niya kung nagba-bounce-bounce na nga yung motor. Ayan. Hindi na matigas yung ano niya, yung sa bandang ulo. Malambot na guys. Kahit masaldak na ako ng masaldak, pwede na to. Ito guys, parang type ko tong kulay gray. Or hindi ko alam kung ito. Ito kasi yan, yung gray na yan. Parang matte gray. Mas bagay sa ano ko, helmet. So, ayun lang guys. Thank you for watching.